Ito mga tropa, papunta pala tayo ngayon dito sa tindahan ko, boy. Ayun o, andun sa dulo guys. Eh sakto, na check natin dito yung terminal ng Malolos. Walang masyadong bumabiyahe. <laughs> Ibabiyahe pala tayo ngayon dito. At ang biyahe pala natin ngayon dito guys is papuntang Malolos mga tropa. Ayan o, nakikita nyo ba yan? <laughs> Eh syempre, dadaan muna ako dito sa tindahan ko guys. Eh i-check ko nga lang pala muna dito kung magkano na yung kinita ng tindahan ko boy. Tara tara, parking lang tayo dito sa gilid. Ayan o, yan, park natin dyan boy. Ay wait lang, parang nakaharang tayo mga tropa. <laughs> Tara tara, iayusin lang natin ang parking natin dito mga tropa. Ito guys, bilis bilis. <laughs> Apya, hindi na ako masyado makapag-drive dito na maayos boy. Kasi nga tingnan niyo yung usok ng jeepney natin dito guys. Oh, napakaitim na. Kailangan na naman natin tong ano boy, <laughs> ipaayos mga tropa. So tara tara, parking lang tayo dito ng maayos guys. Opya, yan. Ano, tingin lang tayo sa side mirror mga tropa. Pwede na yan boy. <laughs> Op, op, park lang tayo na maayos guys. Yan, okay na yan mga tropa. So tara tara, check nga natin kung maayos yung parking natin boy. Yun, maayos nga mga guys. Ang galing, marunong na tayo dito magparking boy. Hindi na tayo sumasabit mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. O, magandang parking yan guys ha. <laughs> Eh kung gusto nyo magpaturo sa akin dito magpark mga tropa, eh i-like nyo muna tong video. At kapag na-like nyo na, eh huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe dito sa channel natin ha. <laughs> Para maturuan ko na kayo kung paano magparking ng ganito kaganda. Ayan o, tingnan nyo, pantay na pantay yan mga tropa. <laughs> Eh so yun, tara, check nga muna natin dito sa tindahan natin kung magkano na yung kinita. <laughs> Oy idol, okay ka pa ba dyan? <laughs> Ito guys, so tingnan nyo, nakatakin na naman tayo dito mga tropa. <laughs> Ayan o, ayun yung ano natin boy, oh. Itsura natin oh. Uy teka, hindi pa rin nagbabago hairstyle mo Lodi ah, ganyan pa rin ah. Eh akin iba na, nagpagupit na kasi ako mga tropa. Eh so yun, <laughs> mukhang marami-rami pa tong mga paninda ko dito sa Malolos mga bossing. Ayun oh, may mga cup noodles pa dun guys, at saka mga sardinas. <laughs> Ilan kaya yan mabibenta mga tropa? Eh wala kasi masyadong bumabiyahe dito sa Malolos eh, kasi napakalayo. <laughs> Eh tara tara, bili nga muna tayo dito boy. Bibili lang ako na itong isang cola tsaka yung favorite ko na cookies guys. Yan, bili na tayo. Okay na yan boy, meron na tayo ditong gear, fried chicken, cola tsaka cookies. Yan, baon na natin yan para sa biyahe natin for today's video. <laughs> Ayan oh. Eh kasi nga medyo malayo-layo yung babiyahin natin dito boy. Eh nasa Malolos tayo mga tropa, kaya kailangan natin magbaon ng pagkain. Sakto, bibili pa tayo dito boy, kulang pa yan eh. <laughs> Eto, papunta na ako ng terminal mga tropa. Walang masyadong bumabiyahe. Teka, teka, bili nga muna tayo dito fried chicken kay Lodi. Tara, tara, bili tayo dito boy. Eto guys, favorite kong binibili pala dito yung fried chicken mga tropa. <laughs> Kasi nga, masarap to at saka nakakabusog pa. Ayan o, bili tayo siguro mga tatlo. Yan, pwede na yan guys. Magpo-food trip tayo habang nasa biyahe tayo mga tropa. Pero bago yun, <laughs> ipapaayos muna natin dito yung jeepney natin guys. Ito, papakita ko sa inyo kung ano sira na ito mga tropa. Opya, abante lang tayo dito guys. Dito, dito, dalhin natin dito mga tropa. Yan, yung tayo side mirror guys. Yan, tapos park lang tayo dito mga tropa. Oh, yan, okay na yan guys. O, diba? O, magpaturo na kayo sa akin dito boy. <laughs> Paano magpark ng maayos guys. Ayan o. Napakaangas. Tingnan nyo, check natin dito yung ano natin boy. Yung engine health natin dito guys. Naku, kalahati na lang. At saka 45. Teka, teka. Pwede pa ba nating ibiyahe ito guys papunta ng Malolos mga tropa? Eh, parang hindi na ata. Sige, sige. Papaayos ko muna yan dyan. <laughs> Tatawagan ko na lang yung mekaniko mga tropa. Yung gagamitin na lang natin ditong biyahe dito guys is yung long jeepney natin. Sakto, hindi ko pa natatry yun ibiyahe dito sa Malolos mga tropa eh. Kaya ang gagawin natin, yun na lang ibabiyahe natin mga tropa. Let's go. Ito guys, dala-dala na pala natin dito yung long jeepney natin boy. Saan kaya tayo pwede marada muna dito saglit? Ito na lang, sakto, walang mga tao mga tropa. Tingin lang tayo side mirror guys. Masagi tayo eh. Ito guys, oh, ano lang ako dito boy. Eh magpa-park lang ako dito na malupit mga tropa. Ayan oh. Yan, park tayo dyan. Tapos reverse tayo, pasok natin dito sa loob mga tropa. Yan, pwede na yan dito guys. <laughs> Piya, okay na yan boy. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga bago kong dinagdag dito mga tropa. Yung una ko palang dinagdag dito guys, eh di ba nagre-request kayo, lagyan natin ng antena tong mga tropa. Yan oh, pinalagyan ko na pala ng antena tong bumper natin dito guys. Tsaka syempre, meron din nag-request dito mga idol na gawin daw nating square yung headlights natin dito mga tropa. Ayan oh, napakaangas guys ha. <laughs> Ang gagaling nyo talaga pumili boy. Tapos eto naman guys is nagpalagay ako dito ng full full glass door mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. Eh meron na tayong pintuan dito na merong salamin guys. Hindi na siya half door boy. Talagang hindi na makakatakas dito yung mga nagwa 1, 2, 3 sa jeep ko mga tropa. Ayan oh, eto guys, eh pipilian nyo na lang ako kung anong kulay yung pwede natin ilagay dyan mga tropa.
So dito rin pala sa likod guys, sa driver seat malapit, nagpalagay din pala ako ng glass door mga tropa. Ayan oh, napakaangas. Nakadikit pa dito yung extra nating emergency tire guys, para kapag naplatan tayo meron tayong isa pang ano boy, gulong. Tapos dito naman boy is ginawa ko palang color blue yung upuan ko mga tropa. Ayan oh, maganda ba yung kulay na color blue? Check nga natin guys, bumagay ba mga tropa? Eh parang okay naman siguro. At syempre yung panghuli mga tropa, marami din pala nagre-request sa inyo dito guys. Ilagay daw natin yung lisensya natin dito boy. Ayan oh, nilagay ko na yung lisensya ko dito guys para hindi tayo ma-checkpoint mga tropa. Eh so yun, okay na ba tong mga nire-request nyo sa akin mga idol? Eh excited na ako sa kakalabasan nitong jeepney natin dito guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Eh mag-comment na kayo dyan sa comment section. Mag-request pa kayo ng pwede natin ilagay dito sa jeepney natin mga tropa. Ayan oh, medyo gumaganda na siya guys. Kailangan na lang ng pintura mga tropa. Eh so yun guys, tara tara, bumiyahe na tayo dito boy. Huwag niyong kakalimutan na mag-comment ha, para naman medyo gumanda na tong jeepney natin. So tara tara, punta na tayo ng terminal mga tropa. Let's go. Eto na boy, oh, tingnan nyo, napakaangas guys. Dito lang tayo dadaan syempre. Ayun oh, na natin side mirror boy, baka sumabit na tayo mga tropa eh. So dito guys, wala yung pilaan mga tropa yan. Pila lang tayo dito boy. Okay, sakto, hindi ko pa pala alam yung suklian dito mga tropa. Naku naku, mukhang kailangan natin mag ano dito guys ha, maglagay ng suklian dito sa harap mga tropa. Eto mga tropa, sakto. <laughs> Nakapaglagay na rin tayo dito sa harap guys ng suklian natin boy. Hindi ko kasi kabisado dito mga tropa eh. Ayan oh. Pero wait teka, habang nag-aantay tayo dito ng pasero natin na sumakay sa jeepney natin guys. <laughs> Siyempre, check muna natin tong jeepney natin boy. Ayan oh. Check nga natin yung makina mga tropa. Okay naman guys. Eh mukhang naayos na to ng mekaniko dun sa talyer mga tropa. Pati yung gulong hindi naman flat mga tropa no. <laughs> So yan guys, check natin dito sa likuran mga bossing. Op, okay naman. Tapos dito sa likod guys, okay din. Yun, goods to go na tayo mga tropa. Let's go. At dahil dun, iinom muna ako dito guys bago ako magsukli dito boy. Medyo marami-rami tong susuklian ko mga tropa. Yan, okay na yan guys. Sarado na natin yung hood natin dito. <laughs> Baka pasukan pa ng langaw yan mga tropa. Yan yan. Eh, magsusukli muna ako dito guys ha. Eto guys, konti pa lang yung mga pasahero natin dito ha. Ang dami pang kulang. Ayan, kulang pa ng tatlo dito. Isa, apat, o pito, tatlo. Naku, ang dami pa dito guys. Kulang mga tropa. <laughs> Ipa isa-isa yung mga dating ng pasahero ko ha.
Tatawag nga ako dito. O, biyaheng Bulacan mga tropa. O, sakay na kayo dito. Eto guys, marami mga estudyante. O, ito mga tropa. O, yung isa dito sa harap. O, harap dito. Kulang pa dito sa harap mga tropa. Isa. Eto guys, ayaw tumabi sa akin dito. Magantay tayo ng tatabi sa atin dito mga tropa. Ang daming mga estudyante dun. O, dito, bilis. Biyaheng Bulacan to. Bilisan nyo. <laughs> Eto guys, o, isa dito sa harapan. O, ikaw tropa, buksan mo na lang yung pinto. Yan, buksan mo yan. O, sara mo yan ha. <laughs> Yun, buti talaga itong estudyante na to guys. Marunong magsara ng pinto. <laughs> Eh, yung nakaraang pasero natin, di sinara yung pinto eh. O yan guys, biyahe na muna tayo dito. Eto guys, sa wakas makakaalis na rin tayo dito boy. Yan o, let's go. Opya, check nga natin dito sa side mirror mga tropa kung marami na nasakay. <laughs> Yan, pwede na yan guys. Tara, diretso na lang tayo dito ng Bulacan mga idol. Let's go. Teka, teka, check nga muna natin dito. Baka may makasalubong tayo eh. Yan, wala naman. Opya, pwede na yan mga bossing. Let's go. Tamang road trip lang ako dito mga tropa kasi medyo malayo-layo tong biyahe natin guys. <laughs> Eh, so yun. Teka, check nga natin yung gas natin dito mga tropa. Naku, kulang tayo na isang guhit dito boy ah. Yan, eh, mahirap nga pala bumiyahe dito guys kasi medyo masikip yung daanan mga tropa. <laughs> Kaya check nga muna natin dito boy kung magkano yung gasolina guys. Tara, tingnan natin mga tropa. Eh pag mura dito, dito na lang ako magpapagas mga idol. Ayan o. Opya, check natin guys. Naku, 59 mga tropa, mahal dito. Huwag tayo dito guys. Eto mga tropa, tingnan mo, meron palang gas station dito malapit sa <laughs> tindahan natin. Tara tara, dito na nga lang tayo boy. <laughs> Magkano ba dito? Uy, 56 lang. Sige, pwede na yan mga tropa. Naku, kasya ba dito yung jeepney natin guys? Tara, check nga natin kay bossing. Bossing, pagas nga ako bossing. <laughs> Di ko na naayos parking ko eh. Ang sikip dito. <laughs> O yan, papultang tayo guys. 57 lang. <laughs> Nabawasan kasi tayo ng isang litro mga tropa. <laughs> Eto guys, oh, hindi na natin naayos yung parking natin boy. Kasi nga, sobrang sikip dito sa gas station mga tropa. Yan. <laughs> Antayin lang natin to si bossing na matapos. Boy, yun. Tapos agad, ang bilis ah. <laughs> So yun bay. Tara tara, alis na tayo dito mga tropa. Biyahe na tayo dito guys. <laughs> Baka naiinip na yung mga pasahero natin boy. Let's go. Eto boy, eh dadaan pala tayo dito sa may matarik na daanan guys. Yan, kailangan naka first gear lang tayo mga tropa. <laughs> Ayun oh, check nyo yan boy oh. Grabe, sobrang tarik niya ito mga tropa. Ayun oh, <laughs> parang slide. Ang hirap dumaan dun guys. Eh delikado, baka mahulog ako sa ilog eh. <laughs> So yan boy, konti na lang, malapit na tayo dito sa terminal mga tropa. <laughs> Check nga natin sa mapa guys kung nasa na tayo boy. Ito, mukhang medyo malayo-layo pa to mga tropa. <laughs> So yan, okay na yan boy.
Eto guys, madami na bumaba sa jeepney natin. Oh. Ilan na lang itong natira dito. Konti na lang pala itong mga tropa. <laughs> Eh tara tara, dalhin na natin yan sa terminal. Eh medyo nagugutom na ako dito mga tropa eh. Ayun oh, kakain muna ako dun guys pagdating natin ng terminal mga tropa. Eto guys, sa wakas nakarating na tayo dito sa may Bulacan mga tropa. Yan. <laughs> Meron nang pumara sa atin dito guys. Yun oh, sakto nagsibabaan na silang lahat mga tropa. <laughs> Ikahanap muna tayo ng tindahan dito para makakain na tayo dito guys. Saan kaya tayo pwedeng kumain? <laughs> Oh, dito na lang kaya mga tropa. Naku, masikip dito guys. Tara, doon na nga lang sa may drop off guys. Let's go. <laughs> Kain muna tayo dun boy. Ay, eto boy oh. Dito na lang siguro mga tropa. Park tayo dito guys. Yan, park lang natin yung jeepney natin dito boy. <laughs> Kasya ba to guys? Naku, parang hindi mga tropa. <laughs> Eh tara tara, ayusin nga natin yung parking natin dito boy. Eh naku, ang hirap magparking mga tropa. Doon na nga lang tayo sa may ano boy. <laughs> Dito sa may Guiguinto guys. Yan dito, medyo okay dito mga tropa. Yan, <laughs> nakahanap din tayo ng magandang parkingan mga guys. Yan oh, okay na dito mga tropa. <laughs> Pwede na yan boy. Yan oh, di na tayo nakakasagabal dyan. <laughs> Eh kakain muna ako dito guys. Siguro dito ko na lang tatapusin tong video mga tropa. Yan oh, nagustuhan nyo ba yung bagong build natin dito sa jeepney natin boy? Napakaangas eh. <laughs> Eh kung nagustuhan nyo yan guys, huwag nyo kalimutan na mag-like and subscribe dito sa channel natin ha. Yan oh, let's go. Hanggang sa muli, paalam. Kakain muna ako dito boy.